Alam na nila ang kwento. Sinasabi nila, pinagloloko lang tayo ng mga to. You know? I think we are assuming that the people can easily be hoodwinked to believe. Of course, there is a rally. I don't know whether that can reach a point where it could create a destabilization. The military has already warned that some people might want to disrupt it and have, baka may bomba pa daw, etc. But the military at least is ready to deal with it. They're coming. Ako kasi tinitingnan ko puro to optics eh, puro to narratives na para maserve ang agenda.
Ay, nag-freeze si Prof.
Ay, nako, nag-freeze si Prof.
Ayun, ayun. Copy.
Kung mga ordinaryong mamamayan na pinoproblema nila eh kung
Okay, ayusin
Oo.
meron silang
muna natin yung linya ni Prof. Contreras. Sayang naman yung mga sinasabi niya. Nandun na siya sa part ng destabilization.
Oo eh. Sabi niya puro optics to.
Oo.
Oo.
Na gusto nating marinig kasi simula nung mangyari ito, especially nung September 21 na kilos protesta, hanggang ngayon hindi nawawala yung issue ng destabilization. Although, there was already a denial from the AFP, pero nandyan pa rin. Hindi ba? So gusto nating malaan, ano bang nangyayari dyan?
Ayan na, si Prof muli.
Wala pa.
Ah, wala pa. Okay, nakalagay kasi ready.
<laughs> Oh.
Ah, wala pa pala.
<laughs> Diba? So kasama yan doon sa mga gusto nating maunawaan.
Oh.
And gusto ko ring malaman, Chiki, ano ba yung pwedeng mangyari na pwedeng magpa-pacify dun sa mga tao? Kasi tayo, ako, personally, totoo namang nakakagalit eh, di ba? Pagka naisip mo yung tindi ng corruption na nawala sa atin, yung para dapat sa atin, ninakaw nitong mga magnanakaw na to, nitong mga buhaya na to, syempre, ibang usapan yun.
Oo, pero alam mo, Mase, tsaka I'm sure marami nang nag-share nitong sentimientong to, no? Parang hindi mo na alam kung sinong papaniwalaan mo eh.
Di ba?
Parang pinaglalaruan tayong lahat sa lahat ng mga kampo.
Oo. Oo.
Parang pinupush nila, isa-isa nilang pinupush yung mga sarili nilang mga naratibo. So, hindi na, nawawala na tayo sa gulo.
Correct. O eh, pero anyway mga kapatid, mamaya po balikan po natin si Professor Contreras para maipaliwanag sa atin ang mga bagay na to.
Oo.
But for now, magbe-break po muna kami. Saglit na saglit lamang. And babati kami ni Chiki habang nasa break. Huwag kayong aalis.
Agad na tayong nandyan, Mase. Hello dyan kay Rene Angel Borja, Jojo Tuazon Cruz, Sherwin Cabais Herrera, Gigi Victa, Herman Santos, sino pa ba to? Julio Madriaga Jr.
Si Lilia Magallanes, sabi niya, hindi kaagad magpapaapekto sa ganyang pasabog. Nagtatago pa si Zaldy Co.
Pahirapan nila sa Senado yung tao na yan, sabi niya. Si Kenneth Brian Almayo, good evening. Kay Vicente David, sabi niya AI daw yun. Ayon kay Zaldy Co. Kaso yung video na yun galing mismo sa staff ni Zaldy Co eh. So ang hirap paniwalaan na AI. Unless siguro may magsabi talaga na expert, no?
<laughs>
But for now, parang malabo. Mukhang totoo yung video. At least, dahil galing sa mismong kampo niya.
Oo, by way of logic lang.
Oo. Yeah.
Kiko and Emi Villarosa, good evening sa inyo. Carlo Constantino, RJ Brea, Karen Bacarisas, and again, Alex Fuentes. Kung nakikinig ka or kung meron nakakakilala dyan kay Alex Fuentes, baka naman wala lang kuryente, di ba?
Oo, mag-hello ka naman, Alex.
Baka walang signal. Oo, baka busy-busy sa kakaayos ng mga, baka nasalanta, di ba? Ng Bagyong Uwan.
Oo.
Sabihin nyo naman po sa amin na okay lang si Alex. Okay lang siya.
Yes.
Oo.
At saka si Edwin Adapon, kasama yan sa laging nag-hello sa atin. O si Bad Matt, sabi niya, di ba pwedeng sumabit si BBM? Alam mo, the possibility is always there.
Oh yes! Lahat sila!
Di ba? Kasi yung nakakaalam sa nangyayari sa gobyerno, sila-sila rin lang naman eh.
<laughs> Oo.
Kaya tayo nakikinig tayo and as much as possible, kailangan maging critical tayo dun sa mga sinasabi nila para malaman natin kung ano bang totoo.
Oh, although sa side na yon na pwedeng sumabit, kasi bringing up nga natin kanina yan, di ba, kay Prof. Antonio Contreras, sabi niya, the chances kung sakali, no, eh, medyo sobrang risky. Kasi ang susunod sa kanya, si VP Sara. So, babalik din sa kanya. Andiyan na pala ulit si ano.
Hindi, wala pa tayo sa TV.
Mamaya pa pala. <laughs> Oo. Sorry, hindi nakikita.
<laughs> Pagbalik natin sa TV.
Oo nga pala, nandiyan pa pala tayo. Oo. Okay.
<laughs>
Angel Soriano. Ang hirap talaga na walang <laughs> ano. Oh, Alan Lachen, Alrain Castillo, and si Remy Buenaviles. Good evening. Daddy Ike, good evening.
Hello, si Deo Kasapang. Uy, nako, nanonood pala sa atin ang Tito Lando ko. Tito Lando Arsenas, magandang gabi sa'yo.
Ay, hello po.
Nanonood siya sa atin.
Romy Bautista and Victor Mabalio, hello sa inyo.
Oo, yung mga suki natin sina Edwin Adapon, Alex Beltran, Lenith Roses, Michael Ang, Ralph Domingo, good evening.
<laughs> DJ Tamsi Sup Sup instead na Shamsi Tamsi, Billy Hadlocon and Jore Remano.
<laughs> Ayan, kay Thelma Monton, Nico Hainto, hello.
Hello Vincent Calonia and Alhamer Matindang, Dante Macabato, hello.
Si ano, sabi ni Nico Hainto, napakagulo naman ng Pilipinas. Pagdating sa politika, yes, ang gulo-gulo talaga.
Sinabi mo pa. Hindi ko na nga alam sinong papaniwalaan natin eh.
Oo.
Welcome back, mga kapatid. Ito po ang STL. Kasama po si Chiqui Vergel. Ako po yun, tsaka si Maricel Halili. And kasama rin po natin si Professor Antonio Contreras. Naputol po kanina. Ang last niyo pong sinabi kanina is puro optics lang to.
Opo. Alam mo naman ang nagiging ano natin sa politika ngayon because of the age of social media. Spinning narratives, kaya nga may AI. Sino papaniwalaan mo? Dati-rati ang mga tao na marami ang nadadali sa fake news. At hanggang ngayon meron pa din. Pero unti-unti na rin naging skeptical ang mga tao pagdating sa mga ganyan. Yun ang nagkaroon ng backlash. People do no longer just believe what they hear and see in social media. So that maybe that's beneficial kasi ang mga tao ngayon, kung ano sinabi ni Zaldy Co, hindi naman agad paniniwalaan yan.